Noong nakaraang buwan ay may isa tayong kababayang OFW na bistado dahil nga sa ginawa nitong pagnanakaw sa amo nitong Turkey. Pero alam naman natin na hindi lahat na napagbibintangang domestic helper ng kanilang mga amo ay guilty dahil ang iba nga sa kanila ay biktima lamang ng tamang hinala. Ito nga ang nangyari sa isa nating kababayan matapos nga itong pagbintangan ng kanyang amo ng pagnanakaw ng mga mamahaling bag at hindi nga nito napigilang maglabas ng sama ng loob sa kanyang amo, lalo na't halos 5 taon na nga itong nagtatrabaho dito.
Ang sama ng pasok sa akin ng November 1, 2025. Ito talaga yung araw na hinding-hindi ko makakalimutan sa tanang buhay ko, guys. Yung pagbintangan ka ng amo mo na nagnakaw ka ng tatlong pirasong Chanel na bag. Diba? Ang sakit. Na-speechless ako, hindi ako nakapagsalita. Umiyak na lang ako, hinalughog yung kwarto ko as in. Hinayaan ko siya. So, wala siyang nakita, lumabas siya, pumunta siya sa kwarto niya. Napahiya siya yun kasi nga, alam niya na hindi ko kinuha. Pagbalik niya sa kwarto niya, nandun, nakita na nila yung bag na hinahanap niya. Chanel na tatlong piraso. Anuhin ko naman yun, di ba? Kontento naman ako sa pinapasahod niya sa akin. Pero yung ginawa niya na yun sa akin, hindi ko pinalampas. Kinausap ko siya. Kasi sobrang sakit dito. Almost 5 years na ako sa kanya. Tapos pagbintangan niya ako nagnakaw. Masakit, mabigat sa dibdib. Although nag-sorry siya, panay ang sorry niya sa akin. Yung pangalawa, part 2. Una pa lang ano niya sa akin, sabi niya, "Auntie, may nawawala akong bag na tatlo. Eh, nandyan kami sa sala ng bata. Pwede ko bang halughugin yung kwarto mo?" Pero yung boses niya, alam ko na talaga na nagbibintang siya. Yung palang paghalughog niya sa kwarto ko, sinundan ko, nakita ko kung paano siya magbuklat. Ayan. So, yun, hindi ko siya pinansin pa rin, guys. Hindi ako nagsalita kasi nga ayokong magsalita na hindi ako handa sa mga sasabihin ko. So, hinayaan ko siya. 'Di ba? Di after ko siyang hayaan, dumating yung tutor ng bata. Pumunta na ako sa kusina para magligpit-ligpit. Sinundan niya ako, nagsorry-sorry siya. Binigyan ako ng pera. Then after niyan, hindi ko siya pinansin, as in, pumasok ako sa kwarto ko na umiiyak ako, umiiyak siya, sabi niya. Tapos, tinanong daw yung kapatid ko kung anong ginagawa ko. Eh di sinabi daw niya na umiiyak ako. Umiiyak siya dahil sa ginawa mo na pinagbintangan mo siya na kumuha ng bag. Kasi, 5 years na siya sa'yo, pagbintangan mong nagnakaw.
Sabi daw niya. Inamin naman niya na kasalanan niya. Pagkakamali niya na pinagbintangan niya ako. Sobrang sakit. Alam kong kasalanan ko, sabi naman. Yun ang binigay niya yung sahod ko kanina, kinausap ko siya. Sabi ko, gusto kong mag-open up sa'yo ngayon. Gusto kong ibalik mo yung camera na inalis mo doon sa kwarto mo, sabi ko. At kung meron kang hahanapin gamit na hindi mo makita, sabi ko sa kanya, hanapin mo muna kasi ang laki ng bahay mo bago ka mag-react ng pagbintangan ako. Sabi kong ganon sa kanya. Tapos isuggest ko yung bag, mga gamit mo, bag mo, mamahalin mong gamit, ilagay mo sa iisang pwesto para pag kailangan mo, madali mong makita. Sabi ko sa kanya, mahanap mo kaagad, sabi ko sa kanya. Yun. Nagsorry siya, nakita ko naman sa mukha niya na talagang sincere siya, nag-blush yung mukha niya, guys. Habang kausap ko siya, aminado ako, auntie, kasalanan ko, kaya sorry talaga, sabi niya sa akin. Tapos sabi ko, after ng pag-uusap natin na to, sabi ko sa kanya, kalimutan na natin to, ayoko na pag-usapan. Kasi nasasaktan ako. Sobrang sakit. Sabi ko sa kanya, you broke my heart. Sabi ko talaga sa kanya, nakakalungkot-lungkot, nalulungkot ako sa ginawa mo sa akin. Sabi ko ganun, ang sakit dito, sabi ko. First time kong mapagbintangan sa kasalanan na hindi ko naman ginawa. Sabi ko sa kanya, almost 5 years, tas ganyanin mo ako. Diba?
Ang naging kwento ngang ito ni Kabayan ay siguradong naranasan na rin ng iba nating mga kababayang OFW. At siguradong alam na alam nga ito ng mga kababayan nating domestic helper na mga veterano na sa Middle East na meron talagang ibang employer na hindi nag-iisip bago mambintang sa kanilang mga domestic helper. Kilala nga rin ang mga ito sa pagiging masyadong mainitin ang ulo at talaga namang wala silang pakialam kung minsan kung ano ang mararamdaman ng nagtatrabaho sa kanila. Sana ay magsilbing aral ito, lalong-lalo na ang naging istorya ni Kabayan na kahit sa kabila ng lahat ng nangyari sa kanya ay pinili nitong maging kalmado at kausapin ng maayos ang amo nito. Ito nga ay para hindi na lumaki pa ang gulo habang naipaliwanag nga rin nito ng maayos sa kanyang amo ang mga bagay na ayaw na nitong maranasan at hindi nito dapat gawin. At kung nagustuhan nyo ang video na to at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi tayong updated sa lahat ng viral video at mga balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.